Lo, pwede kong makita yung mga ahas?
Abay, pwede naman na po.
Ano kayang klaseng ahas to? What? Ano yan? Ba't ang pangit na ba ng ahas nito ni Lolo? Ba't ito itsura? O M G, there's something wrong. Ano kaya to?
Ah, aswang! Tulong!
Subscribe! Ang lolo kong albularyo. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang lolo ko ay isang albularyo. At sikat na sikat siya sa aming barangay dahil marami na daw siyang kinalaban ng mga aswang, mga maligno at kung ano-anong mga elemento. At dahil nga sa kanyang mga orasyon ay kaya niyang patumbahin ng kung ano-anong mga elementong haharang sa kanyang daanan, mapaaswang man yan, maligno, o kahit mga engkanto. At sabi pa ni Lolo noon, mayroon daw mga aswang na nagkukunwaring tao at nanggagaya ito. Kaya yun makikita nila na parang totoong kanilang kakilala pero yun pala isang aswang nagpapanggap lamang. At meron daw isang pangyayari na naglalakad daw si Lolo patungo sa piyesta. Mahilig kasi si Lolo sa piyesta. Nang may biglang humarang sa kanyang daan na isang...
Anong kailangan mo sa akin, aswang?
Ibigay mo sa akin ang pangit mong apo. Eto na lang ang hingiin mo. Mm. Ra. Whoop. Mm, mm, ah. Yeah. Huh. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Yeah. Waba. At bago ko ituloy ang kwento, mag-subscribe ka muna. At dahil nga isang albularyo si Lolo, marami nagpapagamot sa kanya. Kahit yung mga sinasaniban ng masasamang espiritu. Kaya ang ginagawa ni Lolo ay agad itong pinapagaling sa kanyang pamamaraan. Ngunit hindi daw ito basta-basta dahil lumalaban ang mga ito. Pumapalag at talagang matigas. Lumalaban sa kanya, kaya ang ginagawa ni Lolo ay ganito na lamang. At meron naman isang araw na naglalakad yung taga sa amin sa gubat nang bigla itong kagatin ng makamandag na ahas. At dahil sa makamandag ito ay namimilipit agad ito sa sakit. At ang aming mga kapitbahay ay tinawag agad ang nag-iisang doktor ng aming barangay. At walang iba kundi si Super Lolo. Dahil hindi makapunta si Lolo ay dinala na lamang siya sa bahay ni Lolo para doon na lamang gamutin. Kasi mas mabilis daw ang kanyang orasyon pag nasa kanyang kubo.
Orasyon ni Nasty Mac, gihampak-hampak.
Matay kalain ba orasyon na? Hampak-hampakon man ta. Matay maayo baka kuha ni. Aray! Ako bahala ka na dyan, Lolo. At tuluyan ngang gumaling yung nakagat ng ahas sa aming barangay. At bukod sa panggagamot, ay marunong din si Lolo makipag-usap sa mga masasamang elemento at mga espiritu. Isang araw pinapunta si Lolo sa isang bahay kung saan mayroon daw mga masasamang elementong nagpaparamdam at ayaw daw itong umalis. Kaya pinapunta niya si Lolo para kausapin ang mga ito.
Ah, ginagalit talaga tayo ng matandang ito. Umalis na kayo dyan. Hindi kami alis dito. Dito na kami nakatira. At magiging sa amin na yung bahay na to. Bahala kayo. Pag hindi kayo umalis dyan, kayo na magbabayad ng kuryente at tubig. May Gcash ka naman, di ba?
Isang araw, nakita ko ang kapatid ko na pabuka-bukaka na yung lakad. Kasi daw nagpatuli siya kay Lolo. Bakit ganyan ang lakad mo, kuya? Ah, nagpatuli kasi ako kay Lolo eh. Kanina lang. Ano pre, patuli na rin tayo? Sige, okay yan. At agad-agad na nga kaming pumunta doon sa kubo ni Lolo para magpatuli. At pagdating nga namin doon sa pwesto ni Lolo sa kanyang kubo, agad namin siyang sinabihan na magpatuli kami ng kasama ko. At agad na naman niya akong pinabukakaw doon sa damuhan. Pagkatapos niyang kunin niyang kanyang kutsilyo, ay natakot na kami ng kasama ko. Pero no choice na ako kasi ako na yung nakasalang. At gayon na nga, <laughs> tinagtutuli na ako ni Lolo. At napakasakit doon guys kasi walang kasamang anesthesia yun.